Konnichiwa, minasan. Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Sa leksyong ito, ating i-conjugate ang pangatlong irregular verb, ang iku, o pupunta o aalis sa isang daang paraan na napakakumon sa pang-araw-araw na Nihongo at atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ito ang pangatlo sa apat na parte at ating tatalakayin ang conjugations numero fifty-one hanggang setenta y singko. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon treinta y singko hanggang isang daan at sampu, natutunan natin ang higit sa isang daang iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total ng mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang irregular verb na iku o pupunta o alis. Gagamitin natin ang dictionary form iku, te form itte, conjunctive form iki, ang plain negative non-past form ikanai, at ang plain past form itta. Pwede mong reviewin paano i-conjugate ang mga ito sa leksyon treinta. Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang mga conjugation na ito. Ang pagbibigay at pagtatanggap ng actions. Hindi na gagawa. TOKORO, mga punto ng panahon. Pagpapahiwatig ng layunin, mga desisyon, pagtancha at probabilidad, at mga pseudonouns na HAZU o dapat lang, WAKE, pagpapahayag ng rason, at ang NONI at KEREDOMO na nagpapahiwatig ng kahit na o maski. Para sa mga donasyon ng kahit anong halaga para makagawa pa po tayo ng maraming leksyon, pwedeng ipadala via PayPal sa Eric's Nihongo Lessons o para makipag-book ng private lessons, individual o group class gamit ang Zoom o Google Meets, pwede akong kontakin via email sa erics nihongo lessons at gmail dot com. Goju ichiban, pagbibigay ng action sa ibang tao. Formula, te ageru sa plain speech at te sashiageru sa humble speech. Ito'y nasa leksyon sesenta y nueve at setenta. Ang pagbibigay sa iyo o sa ibang tao ng action ng pagpunta o pag-alis, itte ageru sa plain at itte sashiageru sa humble speech. Sample sentence, puntahan mo ang birthday party ng iyong kapatid. Bale, bigyan mo siya ng halaga na pupuntahan mo yung birthday party niya. Ototo kun no tanjoubi party ni itte agenasai. Ototo kun no tanjoubi party ni itte agenasai.
ごじゅうにばん、pagbibigay mo sa akin ng action. Te kureru sa plain speech at te kudasaru sa honorific speech. Leksyon sesenta y nueve at setenta pa rin. Ibibigay mo sa akin ang action na pupunta ka. Itte kureru sa plain, itte kudasaru sa honorific. Pupunta ka ba ng Tokyo para sa akin? Tokyo ni itte kureru? Tokyo ni itte kureru? ごじゅうさんばん、tatanggap ng action. Te morau sa plain style, te itadaku sa humble speech. Leksyon sesenta y nueve at setenta pa rin. Tatanggap ng action na ikaw o ibang tao ay pupunta. Itte morau sa plain, itte itadaku sa humble speech. Papupuntahin natin si Miss Tanaka sa Tokyo. Bale, pupunta si Miss Tanaka sa Tokyo para sa atin. Tanaka-san ni Tokyo ni itte morao. Tanaka-san ni Tokyo ni itte morao. ごじゅうよんばん、hindi na gagawa. Nakunaru. Nakunaru. Leksyon setenta y dos. Hindi na pupunta o aalis. Ikanakunaru. Ikanakunaru. May supermarket na bumukas, malapit lang, kaya di na ako pumupunta ng malayo para mag-shopping. Chikaku ni suupaa ga hiraite, kaimono ni toku ikanaku natta. Chikaku ni suupaa ga hiraite, kaimono ni toku ikanaku natta. ごじゅうごばん、gagawa na ngayon mismo. Ru tokoro. Ru tokoro. Leksyon sesenta y seis. Papunta na. Iku tokoro. Iku tokoro. Papunta na ng trabaho si Papa. Otosan wa shigoto ni iku tokoro desu. Otosan wa shigoto ni iku tokoro desu. ごじゅうろくばん、nasa kalagitnaan ng paggawa. Teiru tokoro. Teiru tokoro. Leksyon sesenta y seis. Pumunta na at andun pa rin. Itte iru tokoro. Itte iru tokoro. Nasa trabaho na si Papa ngayon. Bale, pumunta na si Papa sa trabaho at andun pa rin. Otosan wa shigoto ni itte iru tokoro desu. Otosan wa shigoto ni itte iru tokoro desu.
Gojuu nana bang, katatapos lang gumawa. TOKORO. TOKORO. Leksyon sesenta y seis pa rin. Kaaalis lang. Itta TOKORO. Itta TOKORO. Kaaalis lang ni Papa papunta sa trabaho. Otosan wa shigoto ni itta tokoro desu. Otosan wa shigoto ni itta tokoro desu. Gojuu hachi ban, muntik nang gawin. Ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon sesenta y seis pa rin. Muntik nang pumunta. Iku tokoro datta. Iku tokoro datta. Imbes sa Tokyo, muntik na akong pumunta ng Osaka. Tokyo dewa naku, Osaka ni iku tokoro deshita. Tokyo dewa naku, Osaka ni iku tokoro deshita. Gojuu kyuu ban, pagpapahiwatig ng layunin. Formula ay conjunctive form ng verb plus ni, conjunctive ni. At para ito sa mga sentences na ang main verb ay pupunta, darating o babalik. Leksyon sesenta y siyete. Para pumunta. Ikini. Ikini. Pero dahil di natin pwedeng sabihin na pupunta o darating o babalik para pupunta, wala tayong ikini at hindi ito ginagamit. Rokuju bang, layunin pa rin. Ru tame ni. Ru tame ni. Leksyon sesenta y siyete pa rin. Nagagamit ang ru tame ni kahit anong verb ang nasa main clause. Para pupunta o aalis. Iku tame ni. Iku tame ni. Umarkila ako ng kotse para pumunta sa probinsya. Inaka ni iku tame ni kuruma o karimashita. Inaka ni iku tame ni kuruma o karimashita. Rokuju ichi ban, magdesisyon na gagawa. Ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon setenta y tres. Magdesisyon na pupunta o aalis. Iku koto ni suru. Iku koto ni suru. Nagdesisyon akong pumunta ng Tokyo para sa trabaho. Shigoto no tame, Tokyo ni iku koto ni shimashita. Shigoto no tame, Tokyo ni iku koto ni shimashita. Rokuju ni ban, magdesisyon na hindi gagawa. Nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon setenta y tres pa rin. Magdesisyon na hindi pupunta o aalis. Ikanai koto ni suru. Ikanai koto ni suru. Dahil wala ng oras, nagdesisyon kaming hindi na pupunta ng Fukuoka.
時間がなかったので、福岡に行かないことにしました。時間がなかったので、福岡に行かないことにしました。ろくじゅうさんばん、Magdesisyon na gagawa bilang kaugalian. Ru koto ni shite iru. Ru koto ni shite iru. Leksyon setenta y tres pa rin. Magdesisyon na pupunta bilang kaugalian. Iku koto ni shite iru. Iku koto ni shite iru. Ang mga Hapon ay pumupunta sa templo tuwing bagong taon bilang kaugalian. Nihonjin wa gantan ni otera ni iku koto ni shite imasu. Nihonjin wa gantan ni otera ni iku koto ni shite imasu. Rokujuyon bang, magdesisyon bilang kaugalian na hindi gagawa. Nai koto ni shite iru. Nai koto ni shite iru. Leksyon setenta y tres pa rin. Magdesisyon bilang kaugalian na hindi pupunta o aalis. Ikanai koto ni shite iru. Ikanai koto ni shite iru. Dahil lahat ng tao naglalasing, napagdesisyonan kong hindi na pupunta sa mga year-end parties. Minna ga nomisugiru kara bonenkai ni ikanai koto ni shite iru. Minna ga nomisugiru kara bonenkai ni ikanai koto ni shite iru. Rokujugo bang, mapagdesisyonan na gagawa. Bale, may ibang tao na hindi sinasabi sa sentence na siyang magdesisyon para sa'yo. Ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon setenta y tres pa rin. Mapagdesisyonan na pupunta o aalis. Iku koto ni naru. Iku koto ni naru. Napagdesisyonan na si Miss Tanaka ay pupunta ng Osaka. Tanaka-san wa Osaka ni iku koto ni natta. Tanaka-san wa Osaka ni iku koto ni natta. Rokujuroku bang, mapagdesisyonan na hindi gagawa. Nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon setenta y tres pa rin. Mapagdesisyonan na hindi pupunta. Ikanai koto ni naru. Ikanai koto ni naru. Dahil sobrang mahal, napagdesisyonan na hindi na kami pupunta ng Paris sa taong ito. Takasugiru kara kotoshi wa Pari ni ikanai koto ni natta. Takasugiru kara kotoshi wa Pari ni ikanai koto ni natta.
Rokujuunana bang, mapagdesisyonan na gagawa bilang kaugalian. Ru koto ni natte iru. Ru koto ni natte iru. Leksyon setenta y tres pa rin. Mapagdesisyonan na pupunta o aalis bilang kaugalian. Iku koto ni natte iru. Iku koto ni natte iru. Bilang kaugalian, napagdesisyonan namin na sa Abril taon-taon manonood kami ng Sakura Blossoms. Bokura wa maitoshi no shigatsu ni hanami ni iku koto ni natte iru. Bokura wa maitoshi no shigatsu ni hanami ni iku koto ni natte iru. Rokujuuhachi bang, mapagdesisyonan na hindi gagawa bilang kaugalian. Nai koto ni natte iru. Nai koto ni natte iru. Leksyon setenta y tres pa rin. Mapagdesisyonan na hindi pupunta o aalis bilang kaugalian. Ikanai koto ni natte iru. Ikanai koto ni natte iru. Dahil busy, napagdesisyonan na hindi kami pumupunta ng Shibuya pag weekend. Shuumatsu wa isogashii toki dakara Shibuya ni ikanai koto ni natte iru. Shuumatsu wa isogashii toki dakara Shibuya ni ikanai koto ni natte iru. Rokujuukyuu bang, baka mangyari, bale, maliit ang tsansa na mangyayari. Ang formula ay full conjugation ng verb plus kamo shirenai. Kamo shirenai. Leksyon setenta y cuatro. Baka pupunta o aalis. Iku kamo shirenai. Iku kamo shirenai. Baka pupunta ako ng Okinawa sa susunod na linggo. Boku wa raishu Okinawa e iku kamo. Boku wa raishu Okinawa e iku kamo. Nanajuu bang, malamang, bale fifty-fifty tsansa na mangyayari. Ang formula ay full conjugation ng verb plus daro. Daro, leksyon setenta y cuatro pa rin. Malamang pupunta o malamang aalis. Ikudaro. Ikudaro. Malamang pupunta ako ng Okinawa sa susunod na linggo. Boku wa raishu Okinawa e iku darou. Boku wa raishu Okinawa e iku darou. Nanajuu ichi bang, siguradong gagawa. Bale sobra ochenta porsyento ang tsansa na mangyayari. Ang formula ay full conjugation ng verb plus ni chigai nai. Ni chigai nai. Leksyon setenta y cuatro pa rin. Siguradong pupunta o siguradong aalis. Iku ni chigai nai. Iku ni chigai nai. Siguradong pupunta ako ng Okinawa sa susunod na linggo.
Boku wa raishu Okinawa e iku ni chigai nai. Boku wa raishu Okinawa e iku ni chigai nai. Nanajuni bang dapat lang na gagawa. Ang formula ay full conjugation ng verb plus hazu. Hazu. Leksyon setenta y seis. Dapat lang na pupunta. Iku hazu. Iku hazu. Dahil wala na ang kotse niya dito, siguradong umalis na si Jiro dito. Kuruma ga mou koko ni nai no de, Jiro wa mou itta hazu da. Kuruma ga mou koko ni nai no de, Jiro wa mou itta hazu da. Nanajyu san ban, rason kung bakit gagawa. Ang formula ay full conjugation ng verb plus wake. Wake. Leksyon setenta y siyete. Rason na pupunta o rason na aalis. Ikuwake. Ikuwake. Dahil holiday ngayon, walang rason na siya'y pupunta ng trabaho. Kare wa kyou ga yasumi dakara shigoto ni iku wake wa nai. Kare wa kyou ga yasumi dakara shigoto ni iku wake wa nai. Nanajyu yon ban, kahit na, version number one. Ang formula ay full conjugation ng verb plus noni. Noni, leksyon setenta y ocho. Kahit na pupunta o kahit na aalis. Iku noni. Iku noni. Kahit na pumunta siya sa Japan para trabaho, hindi siya nakakapagsalita ng Hapon. Kanojo wa shigoto ni Nihon ni itta no ni Nihongo ga hanase nai. Kanojo wa shigoto ni Nihon ni itta no ni Nihongo ga hanase nai. Nanajyu go ban at ang katapusang conjugation sa bidyong ito, kahit na pa rin. Version number two. Ang formula ay full conjugation ng verb plus KEREDOMO o ang mga variations nito kagaya ng kedo o keredo. Leksyon setenta y ocho pa rin. Kahit na pupunta o kahit na aalis. Iku KEREDOMO. Iku KEREDOMO. Kahit na ika'y papunta ng Japan, wala kang intensyon na mag-aral ng Hapon? Kimi wa Nihon ni iku kedo, Nihongo o benkyou suru tsumori wa nai. Kimi wa Nihon ni iku kedo, Nihongo o benkyou suru tsumori wa nai.
Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa bidyong ito, numero singkwenta y uno hanggang setenta y singko. Pagbibigay at pagtatanggap ng action. Hindi na gagawa. TOKORO, mga punto sa panahon. Pagpapahiwatig ng layunin, pagdidesisyon, pagtancha at probabilidad, at mga pseudonouns na HAZU o dapat lang, at WAKE, pagpapahayag ng rason, at pagsasabi ng kahit na gamit ang NONI at KEREDOMO. Sa susunod na video, ang pang-apat at panghuli ng series na ito, ating tutukan ang katapusan dalawampu't limang conjugations, numero setenta y seis hanggang isang daan. Ang passive tense, ang causative tense, ang causative passive tense, pagpapahiwatig ng hangturan, pagsasabi ng paggawa kagaya nito, intensyon, personal na obserbasyon at chismis, sa paraan na nantoka nantoka, nagawa na, gagawin in advance, palapit at paalis, habang hindi gumagawa, simulang gawin, biglang gawin, gawin at huminto, tapusin gawin, gawin muli, todo-todong gawin, at hindi todong gawin. Sa minimum ten U S dollar donation, pwede ko pong ipadala sa inyo ang formula sheet ng isang daang verb conjugations sa seryeng ito kasama kanilang mga formula. O kaya, exercise sheet ng kahit anong leksyon hanggang leksyon one hundred thirteen para patibayin ang iyong natutunan. Ako mismo ang magche-check at magbibigay ng feedback. Email nyo lang po ako. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.